Noong Hulyo labinlima, dalawang libo at dalawampu't tatlo, sa isang maliit na suburb sa Birmingham, United Kingdom, tahimik na ginanap ang isang Muslim wedding sa lokal na community center. Ang babaeng ikinasal, nakasuot ng tradisyonal na damit pang-Islam, bagong lipat lang sa lugar at nagsasabing galing siya sa konserbatibong pamilya sa ibang bansa. Ang lalaki, tatlumpu't dalawa anyos na construction worker, nakilala niya ang babae sa isang online matrimonial site anim na buwan bago iyon. Sa mga kaibigan at kapitbahay, tahimik at pribado lang daw ang magjowa. Ang masayang seremonya na iyon, magiging trahedya makalipas lang ang ilang oras. Ang lalaki, si Imran Malik, tatlumpu't dalawa anyos. Tubong-tubong Birmingham, galing sa tradisyonal na pamilyang Muslim. Matagal siyang nagtatrabaho sa construction, madalas sa weekend, kasama ang malalapit na kaibigan o nagdadasal sa mosque. Sa mga kakilala niya, tahimik, magalang, masipag. Wala pa siyang asawa noon, pero pinagbubuntunan na siya ng magulang na mag-asawa't magkapamilya na. Banda ng huling linggo ng Enero dalawang libo at dalawampu't tatlo, sumali si Imran sa isang Muslim matrimonial app. Ilang linggo siyang naghanap at nagchat, hanggang nakita niya ang profile ni Nadia Farouk. Sabi sa profile, dalawampu't pito anyos, taga-Pakistan pero nasa na, nakatira sa malayong kamag-anak. Sa mga litrato, nakahijab at nakamodest na damit, at malinaw na sinasabi niyang gusto niyang maging tapat na asawa at magtayo ng pamilyang relihiyoso. Nagsimula ng mabagal ang usapan nila, pero agad naging malalim. Palagi si Nadia, magalang, may mga quote sa relihiyon, puro pamilya at values ang pinag-uusapan. Na-impress si Imran sa pagkamature niya at sa pagiging relihiyoso. Pagkatapos ng ilang linggo ng chat, lumipat sila sa tawag at video call. Pero kahit sa video, hindi niya pinapakita buong mukha si Nadia. Sabi niya, nahihiya siya, gusto niyang manatiling modest. Tinanggap naman ni Imran, akala niya normal lang iyon sa kultura nila. Sa simula pa lang ng Marso, araw-araw na silang nag-uusap. Sabi ni Nadia, wala siyang malapit na pamilya sa Vicky, malalayong kamag-anak lang na bihira niyang makausap. Gusto niyang magsimula ng bagong buhay kasama ang taong kapareho ng paniniwala niya. Lalong na in love si Imran. Akala niya, nakita na niya talaga ang hinintay niya, isang babaeng tahimik, magalang, relihiyoso, gusto ng simpleng buhay. Noong Mayo, pagkatapos ng ilang buwan na seryosong usapan, kinuwento na ni Imran sa magulang si Nadia. Sabi niya, bagay na bagay sila, hihingi na siya ng blessing. Kahit nagulat ang magulang na hindi pa niya nakikita ng personal, pinagkatiwalaan nila si Imran. Nagkausap sandali ang magulang sa phone si Nadia. Maikli lang pero natuwa sila sa tono at paggalang niya. Naset ang kasal sa kalagitnaan ng Hulyo. Simple lang na kasalan, malalapit na kaibigan at pamilya lang.
Sa rented hall malapit sa mosque ginanap. Dumating si Nadia na naka-full bridal outfit, kompleto sa hijab at veil na nakatakip halos buong mukha. May mga napansin na kakaiba, pero normal naman daw sa ilang konserbatibong tradisyon. Tahimik ang seremonya, walang masyadong picture, walang sayawan, walang tugtugan, ayon sa shared values nila. Buong araw ng kasal, tahimik si Nadia. Bihirang magsalita, iniiwasan ang physical contact. Akala ni Imran, nahihiya lang o kinakabahan. Maagang umuwi ang mga bisita, napansin nila kung gaano katahimik at pribado ang buong event. Pagkatapos ng kasal, uuwi na sila sa apartment na inihanda na ni Imran. Simple lang, malinis, bagong bili ang mga gamit, puno ng pag-asa na magiging mapayapa ang buhay nila. Dapat simula na iyon ng magandang buhay nila together. Walang makakapaniwala na makalipas lang ang ilang oras, magiging crime scene ang tahimik na apartment na yon. Pag-uwi nila, tinulungan ni Imran si Nadia dalhin ang maliit niyang bag, inabutan niya ng tubig. Tahimik lang si Nadia, halos hindi umimik. Sabi ni Imran, sigurado pagod ka na. Magpahinga ka muna. Nasa sala lang ako kung may kailangan ka. Tumango lang si Nadia at pumasok sa kwarto, ikinandado ang pinto. Mahigit isang oras ang lumipas. Naghintay si Imran, akala niya nagpapalit lang o nag-aayos. Pero nang tumagal ang katahimikan, kinabahan na siya. Kumatok siya ng mahina. Okay ka lang ba? Maikli lang ang sagot, okay lang ako, kailangan ko lang ng konting oras. Ayaw niyang pilitin kaya hinintay pa rin niya. Makalipas pa ng kalahating oras, kumatok ulit si Imran. Gabing-gabi na, baka mag-usap naman tayo sandali. Matagal bago sumagot. Hindi ngayong gabi, please. Naguluhan si Imran. Nangako siyang magiging matyaga, pero iba na ang pakiramdam niya. Wedding night nila yon. Wala siyang ibang expectation kundi respeto, pero ang sobrang layo at pag-iwas, parang mali na. Bandang alas dose, bumukas ang pinto. Lumabas si Nadia na nakalong robe at hijab, bahagyang nakatakip pa rin ang mukha. Tumayo si Imran, mahinahon na nagsalita. Okay ka lang ba? Kanina ka pa tahimik. Kung may problema, sabihin mo lang. Tumungo si Nadia, nagdalawang isip. Tapos sinabi niya, may sasabihin ako, hindi ko lang alam kung paano. Nagising bigla si Imran. Ano iyon? Sabihin mo lang, asawa mo na ako. Dapat honest tayo sa isa't isa. Tahimik. Nanginginig ang kamay ni Nadia. Sa wakas, halos pabulong na sinabi niya, hindi ako naging tapat sa'yo tungkol sa kung sino talaga ako. Hindi ko naman gustong saktan ka. Nagkunot noo si Imran. Anong ibig mong sabihin? Tumingin sandali si Nadia. Lalaki ako nung ipinanganak. Parang sampal ang salitang iyon kay Imran. Una niyang akala, nagkamali siya ng dinig.
Ano, mas malakas na tanong niya. Transgender ako, sabi ni Nadia. Ilang taon na akong nag-transition. Natakot akong sabihin. Akala ko kapag nakilala mo muna ako ng mabuti, maintindihan mo. Namutla si Imran. Umurong siya. Sa buong buhay niya, lumaki siya sa konserbatibong komunidad. Imposibleng maisip na makasal sa taong nag-transition. Bakit hindi mo sinabi bago pa ang kasal? Nanginginig ang boses niya. Tahimik na sagot ni Nadia, natakot ako. May mga nawala na sa akin dati dahil dito. Akala ko akala ko kung mahal mo talaga ako, hindi na magiging issue. Lalong tumaas ang boses ni Imran. Hindi ito tungkol sa pag-ibig. Niloko mo ako. Pinahiya mo ako sa harap ng pamilya ko. Pinaharap mo ako sa Diyos na nagsisinungaling. Umiyak si Nadia. Ayaw kitang saktan, hindi ko lang alam kung paano sasabihin. Naglakad-lakad si Imran sa kwarto, hinahawakan ang buhok. Galit, gulat, kahihiyan, sabay-sabay. Pinaniwala mo akong iba ang totoo, sigaw niya. In-entrap mo ako. Sinubukan siyang pakalmahin ni Nadia. Please, ako pa rin to, hindi kita niloloko. Lalo lang lumala. Sa tingin ni Imran, hindi lang sekreto to, tungkol ito sa pagkatao niya, sa reputasyon niya, sa pananampalataya niya. Sa sandaling yon, nawala sa kontrol ang emosyon niya. Ang susunod na nangyari ang magiging sentro ng imbestigasyon. Ang tahimik na apartment, magiging crime scene. Narinig ng kapitbahay ang malalakas na sigawan, malakas na kalabog, tapos katahimikan na. Pagsapit ng umaga, darating ang pulis. May bangkay, may dugo, at isang lalaking nakaupo sa sahig, tulala pa rin sa gulat. Bago mag-alas sais ng umaga, tinawagan ng kapitbahay ang pulis. Narinig nila ang sigawan, tapos may malakas na bagay na bumagsak. Akala nila normal na away ng mag-asawa lang. Pero nang walang lumabas sa apartment kinabukasan, kinabahan na sila. Pagdating ng mga pulis, katok sila ng katok, walang sumagot. Pinasok nila gamit ang spare key. Nakita nila si Imran nakaupo sa sahig malapit sa pinto, puro dugo ang kamay. Malaki ang mata, parang wala sa sarili. Walang hawak na armas, pero halatang nagkagulo. May isang pulis na nagtanong kung may iba pa sa loob. Tahimik na itinuro ni Imran ang kwarto at bumulong, nandoon siya. Pumasok ang mga pulis sa kwarto. Nakita nila si Nadia nakadapa malapit sa kama. May mga pasa sa leeg, braso, mukha, tuyong dugo sa bibig at ilong. Agad tinawagan ang paramedics, pero ilang oras na palang patay si Nadia. Ayon sa autopsy, namatay sa blunt force trauma at internal bleeding. Paulit-ulit siyang sinuntok at hinampas. Arestado agad si Imran. Walang lumaban.
Sa himpilan, halos hindi nagsalita. Nang tanungin kung alam niya kung bakit siya inaresto, tumango lang. Sabi lang niya, "Hindi ko plinano to, hindi ko alam ang ginawa ko." Sa mga sumunod na oras, kinuha ang ebidensya. May dugo sa iba't ibang parte ng kwarto, basag na lampara, pinunit na damit. Kaunti lang ang gamit ni Nadia, halatang bagong lipat lang. Sa maliit niyang bag, may mga gamot at dokumento. Doon nakumpirma na legal niyang pinalitan ang pangalan, pero sa lumang medical records, lalaki ang nakalagay nung ipinanganak. Habang inimbestigahan, nabigay ng malaking atensyon ng buong bansa ang kaso. Sa mga susunod na araw, lumabas ang buong kwento. Ilang taon nang nagtransition si Nadia at halos nagtatago sa mundo. Sa mga private online support group niya, lagi niyang sinasabi na takot siyang tanggihan o masaktan kapag nalaman ang totoo. Kumalat agad ang balita. Muslim bride, patay sa wedding night. Nagkagulo ang social media. May awa kay Nadia, may nagtatanong bakit hindi niya sinabi agad. Nahati ang komunidad, may nagdadasal para sa biktima, may nagsasabing naintindihan nila ang bigat na naramdaman ni Imran. Sa kulungan, sinabi ni Imran na noong sabihin ni Nadia ang totoo, parang nabaliw siya sa galit at kahihiyan. Sabi niya, nag-blackout siya, hindi niya na matandaan lahat. "Hindi ko sinasadyang patayin siya pero hindi ko na napigilan ang sarili ko." Sa korte, tatlong buwan pagkatapos ng insidente, nagsimula ang trial sa Birmingham Crown Court. Punong-puno ng media, digibigik panandang pandagdag advocates, at mga relihiyosong grupo. Si Imran, tahimik lang sa buong hearing. Sinabi ng defense na biglaan lang ang lahat, nawala ng kontrol si Imran dahil sa sobrang shock. Sinabi naman ng prosecution, shock is not a license to kill. Iprinisinta ang mga pictures ng crime scene, autopsy, at recordings ng kapitbahay. Napatunayan na matagal bago namatay si Nadia, ibig sabihin, patuloy ang paghampas kahit malubha na ang pinsala. Isa sa pinakamasakit na sandali, binasa ng dating counselor ni Nadia ang journal entry niya ilang linggo bago ang kasal. Sabi niya, "Mahal niya ako. Naniniwala ako. Gusto ko nang sabihin lahat, pero takot na takot ako. Kung sasabihin ko, ligtas pa ba ako?" Pagkatapos ng dalawang linggo, nagdesisyon ang jury, guilty of manslaughter, hindi murder. Napatunayan na hindi premeditated, pero sobra pa rin ang ginawang karahasan. Hinintay ng hukom si Imran ng labindalawa taon sa kulungan, minimum walo taon bago pwedeng magparol. Sabi ng hukom, trahedya ito sa magkabilang panig. Nawalan ng buhay, nawalan din ng buhay ang isa. Pero kahit gaano kasakit ang katotohanan, hindi dahilan ang emosyon para pumatay. Matapos ang sentencing, tahimik na bumalik ang dalawang pamilya sa kanya-kanyang buhay na puno ng bigat. Si Imran, inilipat sa kategory ng prison.
Sa loob, tahimik, guilt-ridden, madalas nagbabasa ng mga aklat pangrelihiyon. Sa labas, nagvigil ang Tigigigi panandang pandagdag community para kay Nadia. May mga naglagay ng scholarship fund sa pangalan niya. Sa mga moske naman, may mga imam na nagsabi, kapag naharap tayo sa katotohanang mahirap, hindi rason ang galit para manakit. Unti-unting nawala sa headlines ang kaso, pero nanatili itong malaking paalala, ang katotohanan, gaano man kasakit, hindi dapat sinasagot ng karahasan. Ang kwento ni Nadia Farouk at ni Imran Malik ay nananatiling babala at panawagan na sana, sa susunod, matuto tayong makinig, umintindi, at pigilan ang sarili para walang buhay ang masayang dahil lang sa takot at galit.